Good morning, guys. Kanina guys, umuwi kasi dishwasher natin kanina. Sumabay sa head chef namin. Kaso tayo nagpaiwan. Kaya lahat ng hugasan, yan na natin. Hinugasan natin. Tapos linis. Para hindi tayo mabagsak ng memo. Pag nabagsak tayo ng memo, wala kaming service charge, tape. Hindi naman masakit guys, kasi ngayon malaki-laki yung magiging partiyan ng tape. Kaya clear tayo. <coughs> At ano pala guys, isa pa. Matagal tayo din nakapag-upload. Kasi nagkaroon tayo ng family problem. Kasi ang buhay may asawa guys, di, alam niyo naman yon. Kung hindi talaga nawawala ng problema. Kaya mahirap. Mahirap ang solusyon, masarap, mahirap, ganun pala. Kaso ang kinagandahan guys sa may buhay may asawa, parehas kayo nagmamahalan. Ano natin guys, time check natin. Time check, 2:26. Pauwi na tayo guys, pasensya na kayo. Hindi nyo na nakita mukha ko kasi iniikot ko ng cellphone ko eh. Kasi cellphone lang po gamit ko. Mahaba-habang lakad to guys. Samahan niyo ako. Itatry natin maglakad pa uwi. Sabi kasi nila malapit daw. At dito tayo naman sa ano guys, oh. Yan. Malapit sa circle. Kaso bukas guys, day off ko. Maglalaba ako, maglilinis ng bahay. Family day. Yan.
Siguro makakarating na sa amin guys, mga alas 4 siguro. Si dadaan natin Central. Ano pa? Ano pa ba? Luzon. Tapos, tatlong lugar ang dadaan natin guys. Dito mga nagtatambay, malalaki truck yan. Diba? Yan. Shout out mga kuya. Yan guys, circle yan. Ang malaking truck dito tatambay. Nagpapalipas ng coding. Yan. Tayo guys, mahaba-habang lakaran. Tuloy ang kwentuhan. Yun nga guys, maulit ko. Nagkaroon tayo ng family problem. Pero hanggang ngayon, di ko pa nasusuko si Misis. Pero huwag natin susuko. Huwag tayo susuko guys. Konting kiliti na lang. Ano na tayo? Balik normal ang pamilya. Ayan guys, circle yan. Ayan. Ang gandang-gandahan lang kayo circle guys. Hindi kaya tatawid dyan sa ano. And may underground siya sa ilalim. Doon ang daan mo. Tapos, maganda sa loob guys. Talagang family pasyalan. Ayan. Ayan guys, ayan, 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 ayan. Dadaanan ko mga vendors. Tindahan umaga. Shout out mga kuya.
Ayan. Grabe yan. Ang malaking truck. Yan. Yan. Up. Ano dito, guys, mga ano. Mga yan, si ate, shout out, ate. Shout out po. Yan. Ah, circle, guys. Yan. Tulad ng sinabi ko, sa ilalim ka dadaan. May underground. Kaya safety na safety ka na pag pumunta sa circle. Mas masarap ipumasyal dyan pag araw Linggo or araw ng Valentine. Ganun. Kahit anong oras masarap, guys. Suabe. Pinakamasarap. Yan. Ayan. Lalong pinaganda ng mayor ng Quezon City. Ayan, yung windows niya, guys. Ayan. Oh, ito mama to. May overpass naman, ayaw tumawid. Ay, ano? Yan guys, huwag niyong gagayahin yan ha. Yan ang mga ano yan. Huwag niyong gagayahin. Pangit na halimbawa yan. Bad yan.
Shout out, kuya. Shout out po. Ayan. Yan ang tamang tawiran, guys. Yan. Yan. Siyempre guys, dadaanan mo dito sa Philcoa. Ito, ganyan. Ito ka abang ng sakyan sa kabila. Nakatawid pass. Kaya, akyat tayo sa kabila, akyat tayo sa kabila. Dito gaganda namin yung mobile. Yan o. May pulis nakatambay. Kaya safety na safety ka dumaan. Yan. Yan. Tapos dito may taxi, ambulansya, gano'n. Yan. Ano ba siya? Diba? Safe, safe ka pag tatawid ka. Siyempre guys, ito squatter na to, makikita nyo. Yan. Yun ang squatter ng Philcoa. Diba, ang layo? Diba? Ang mas maganda guys, pag naka-overpass ka, magandang tanawin. Katulad niya, kita mo yung circle. Yan. Yun. Dito, wala, makikita mo lang mga jeep. Yan. Yan lang. Yan lang, dyan tayo sakay guys, oh, dyan. Yan mismo may taxi. Dyan tayo. Kinaganda pati dito guys, pag tatawid ka, may guard. Hindi ka na tatawid. So guys, putulin ko muna yung ano ko. Update ko kayo mamaya. Bye bye!